At dahil marami na ngang damo ang aming bakuran guys, mangguna na sad ta. At dahil wala tayong trabaho ngayon at hindi kami nag-open sa aming karinderya dahil kami ay maglilinis. Heto na naman ang inyong ating aswang for today's video. Manghurnal-hurnal ta. At bago nga natin umpisahan, ayan may introduction pa. Hindi na naman pwedeng hindi natin to linisan guys. Baka may maraming ahas na naman na bumahay dito. Naku po naman. Sana nga lang hindi kagaya ng kakilala mong inahas ka. Naku po, joke lang. Sana nga lang sa dami ng damong to matatapos ko ngayong araw na to. Ayan na, kahit hindi pa nakakalahati sa ginugunahan guys, nagutom agad si ating aswang. <laughs> Kape muna tayo guys. Ayan na, kumain na naman tayo kasi nagutom nga. Alam nyo na, walang tanghalian. Yan lang muna ang ating kakainin kasi diet guys. <laughs> O hindi lang talaga nagsaing. <laughs> Kapag tayo talaga ay nagutom, wala na tayong pakialam. Basta kay kain lang tayo ng kain. <laughs> Palaki na ng palaki tayo ngayon. Noon na forty-nine, pagkatapos naging fifty-five point nine. Ngayon fifty-six point one na guys. Ano ba yan? Sana nga lang hindi umabot ng sixty guys. <laughs> Ayaw ko na talaga sa buhay pag umabot ako ng sixty kilos guys. Paano na yun? <laughs> Ang bigat ko na. Na-try ko na mag-diet pero naghahanap talaga ng pagkain yung tiyan ko. Parang may bakunawan na yata nakatira sa tiyan ko. Palagi nga silang may sinasabi, bakit ka diet? Eh, hindi na uso ang sexy ngayon. Ang uso ngayon is chubby, patabaay na. Okay na lang yun, oy. Basta ang importante, healthy talaga tayo, guys. Kaya, keep healthy tayo, no? Ayan, kanina parang kumusnod yung mukha, guys, kasi nagutom na. Ayan, dahil nakakain na, happy na, guys. At dahil tapos na ngang kumain, ayan, balik na tayo sa pagpangguna, guys. Gibuhian din ako ang amo ang doggies, no, kay para makaplay-play sad sila, kay kulit man kayo na lupad-lupad, guys. <laughs> Gipa-exercise exercise sad nato guys kay arong uh, matulid-tulid sad ang mga bukog sa mga dogs nato. Kay loy kayo na sa nara perminti sulod sa cage nila. Unya kay tiwason nato ni guys, taas-taas pa niya ko ang pagpangguna kay ubay-ubay man pud nino. Tapos pino pag kayo ang uban puniton sa kuan sagbot, grabe ka ano pino. Ayan, at ang kulit ng tatlong to gustong makipaglaro sa akin guys. Paano ako matatapos ng mabilis nito? Lagi na lang tayong nakikipaglaro sa mga <laughs> aso. Dahil ganito talaga ang gusto ko guys. Walang maiwan sa mga damo. Dapat malinis talaga. At dahil sanay na din tayo sa pagpangguna, kaya ako ang gumagawa nito.
Sana all.
I-try talaga natin ang best natin guys na matapos to ngayong araw na to kasi nangko, ang dami nito. Ayan na nga, umulan na nga guys. Kahit umulan na, go pa rin tayo. For the go ang aswang. Dahil tinamaan tayo ng kasipagan, tapusin natin to guys. At para iwasan din natin ang masumpong sa katamaran. Naku po, baka matawag na naman tayo ng Juana Tamad nito. Sa sipag ko na to, matatawag pa ba ako nito na Juana Tamad? Dahil sa hindi kaya ng ating powers guys, ang manglaba at mangguna. Kaya ako ang nangguna at yung husband ko guys ang naglaba. O, ayan na nga. Tapos na nga tayo sa pagpangguna guys. O, masarap talaga sa mata at masarap talaga tingnan kapag malinis ang iyong kapaligiran. Dahil expert tayo sa pagpangguna guys. Ayan na nga ang result. Isali na rin natin ang mga bulaklak guys. Kahit hindi tayo marunong mag-alaga ng mga bulaklak guys, dahil ayaw sa atin ang bulaklak. <laughs> Marunong naman tayo mag-alaga ng bulaklak, pero ewan ko bakit hindi tumutubo tong mga bulaklak na inaalagaan ko. <laughs> Hindi talaga sila lumalaki guys. Promise. At tapos na tayo sa mga ginagawa natin. Ngayon, ang mga aso natin guys, lagay na natin sa cage. Ayan, dahil sa hindi pwedeng pagalagala itong mga to. <laughs> Ipuso na nato ni sila kay basig mga wala unya ni kay padulong ng gabi. At dito lang tayo nagtatapos guys. Thank you for watching. Don't forget to like, comment na lang sad, and paki-follow na rin. Salamat. Bye-bye.